Hi! Welcome to Panlasang Bisaya Channel. So ayan, at magluto tayo at samahan niyo ako. Ayan, meron tayo ditong buto-buto ng baka. Titimplahan lang natin ito ng sibuyas, asin, meron tayong beef cube, at maglalagay na rin tayo dito ng tubig. Mag-additional lang din ako ng luya. Tapos palambutin natin ito. Ayan, kapag kumulo na, ayan, haluin lang natin siya. Ayan, kapag nahalo na, takpan muna natin para lumambot. Pagkatapos ng isang oras nating pagpalambot ng ating baka, so yan, haluin ulit natin siya. Ayan, malambot na po yung baka natin. Mas masarap kapag buto-buto yung ginawa natin dito. Tapos maglagay lang din ako ng labanos. Tapos sinunod ko na rin yung kamatis. Yan, palambutin lang natin yung ating labanos. Tapos maglagay na rin ako ng paminta. Ilalagay ko na dito ang talong at sitaw. Yan, haluin lang natin. Takpan lang natin para maluto yung sitaw at talong. Yan, huwag natin i-overcook yung ating gulay. Tapos maglagay na rin ako dito ng okra at saka siling haba. At dito ko na ilalagay yung ating pakwan. Kaya nilalagyan natin ng pakwan dahil ang sarap nito, manamis-tamis na maasim-asim. Kaya subukan nyo rin yung ganitong klaseng sinigang na may pakwan. Kakaibang ang ating sinigang dahil meron siyang pakwan. So takpan lang natin. So kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. Kadalasan nilalagay sa ating sinigang is yung gabi. So ngayon hindi ko siya lalagyan ng gabi. Maglagay lang ako dito ng kaunting kangkong.
Ayan, nakakatakam na yung ating ulam. Kakaibang ulam. Sinigang na may pakwan. Ayan, at patay na natin yung apoy. Para naman hindi siya ma-overcook. So, tingnan nyo nga naman. Nakakatakam na. Ang bango pa. So, isi-serve na natin ito. Luto na ang ating sinigang na baka na may pakwan. Maraming salamat sa panonood.